Binuntis mo ako, pero iba ang pinakasalan mo!
Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin!
Oo, aminin ko. Mahal kita. Nang dahil sa salapi mo.
At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay!
Katawan ko lang ang minahal mo at hindi ang pagkatao ko!
Mister Romantiko.
Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga taga-subaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayang nagtatampok ng mga pusong sugatan, mga pusong sawi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal. Lahat pong yan sa loob ng kalahating oras, dito sa ating dulang.
Mister Romantiko.
Ang buhay kong walang saysay ay binigyan mo ng kahulugan. Ang hungkag kong daigdig ay nagkaroon ng laman. Subalit, ang kaligayahan ko pala'y panandalian lamang. Bigla kang naglaho at ika'y lumisan. Ngayon, ako ay nagsusumamong iyong balikan. Dahil magugunaw ang mundo ko kung ako'y tuluyan mong iiwan.
'Cause if you leave me, there's no tomorrow, only yesterday, and time to feel. 'Cause if you leave me,
Magandang umaga mga kaibigan. Narito na po ang ikaapat na yugto ng kasaysayang tampok sa ating palatuntunan. Ang sulat padala ng taga-subaybay natin mula sa Sampaloc, Manila, si Olivia.
Time I know you're just about to go. I can't let you make this one last final break. Trying to tell you, trying.
Mister Romantiko, maganda ang panahon ng araw na yon. Subalit, tila hinahagupit ng matinding unos ang puso't isipan ng anak kong si Jester. Sinlakas ng kulog ang pagkabog ng kanyang dibdib at simbilis ng kidlat ang paglipad ng kanyang diwa.
Hindi siya matahimik dahil para bang dinadaluyong ng masidhing pangamba ang payapa niyang damdamin.
Bakit, Tay? Bakit niya ito nagawa sa akin?
<clears throat> Relax ka lang, anak. Don't panic.
Iniwan na po ako ni Marisa. Pagkatapos sasabihin niya, huwag ako magpanik.
Uh, anak, huwag ka munang mag-isip ng masama. Eh, kasi kung ano-anong iniisip mo eh.
Ano pa ba ang dapat kong isipin, Tay? Nag-resign siya sa kanyang trabaho. Wala na siya sa tinutuluyan niyang apartment. Tapos, hindi ko na siya makontak. Mali po bang maalarma ako at mangamba?
Eh, tama ka. Eh, talagang nakakaalarma mga pangyayari. Pero wala pa rin tayong kasiguruhan kung uh, ano ang kanyang tunay na kalagayan.
Yun na nga po nakakadismaya eh. Hindi ko alam kung nasaan na nga ba siya. Eh, hindi naman ako isang manghuhula para malaman kung saan siya naroon.
Uh, wala na tayong ibang magagawa, Jester, kundi ang manalangin at maghintay.
Malabo yun, Tay. Mas nanaisin ko pang maghintay sa wala. At least, alam kong wala akong hinihintay. Kaysa naman, maghintay ako sa walang kasiguruhan.
Eh, malay ba natin kung gano'n din ang kanyang ginagawa? Nagbubulay-bulay siya at nag-iisip. Eh, baka naghihintay lang siya ng tamang pagkakataon para ikaw ay kausapin.
Sana nga ho, ganun. Sana kausapin na niya ako para matahimik na isipan ko. Dahil mababaliw ako, Tay, kapag tuluyan na siyang hindi nagparamdam.
Kumusta na kaya siya? Malamang hindi na siya mapalagay. At alam na rin ni Nanay Olivia at Tatay Ernesto tungkol sa aking madilim na nakaraan. Hindi ko alam kung anong kanilang saloobin. At nangangamba ako para kay Jester. Baka kung anong maisipan niyang gawin. Oh, Diyos ko.
Huwag naman po sana.
Marisa?
Um, Nay,
Anak, malalim na ang gabi ah. Eh bakit hindi ka pa natutulog? Ilang gabi ka ng ganyan, laging balis at nag-iisip.
nag-aalala po kasi ako kay Jester, Nay. Sigurado pong nung isang araw pa siyang hindi mapakali.
Eh bakit naman kasi bigla kang umalis nang hindi nagpapaalam?
Sigurado po kasing pipigilan niya ako kapag nagpaalam ako.
Oh, eh di sana kinausap mo siya kahit nung unang araw na dumating ka rito. O kaya naman eh, nag-text ka na lang sa kanya kung ayaw mo siya makausap. Anak, hindi maganda ang ginagawa mo dahil pinagmumukha mo silang tanga.
Kahit naman po ako, inay. Mukha na rin po akong tanga.
Eh kaya nga mag-usap na kayo. Para sa ganon magkaliwanagan na. Sabihin mo sa kanya kung anong gusto mong mangyari.
Yun na nga po ang problema, Nay. Magulo pa rin ang isip ko. At hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin.
Pinsan, tama na. Ang dami mo nang naiinom.
Yung pa ginaganahan eh. Sige lang, ta- tayo, tayo, tagay lang.
Hindi ako pwedeng malasing dahil pareho tayong uuwi ng gumagapang.
Yun na nga eh. Daya mo. Ako lang umiinom. Kaya ako lang nalalasing.
Eh, ang bilis mo kasing uminom, kaya hindi ako makasabay. Palibasa, broken-hearted ka.
At kasalanan mo. Ikaw nagtulak kay Marisa para layuan ako eh.
Ilang beses na ako nag-sorry sa'yo, di ba?
Ha?
Akala ko pa naman okay na tayo, pero patuloy mo pa rin ako sinisisi.
Basta, kapag hindi ako binalikan ni Marisa, papatayin kitang busit ka.
Mister Romantiko.
Mister Romantiko, labis na dinamdam ni Jester ang pagkawala ni Marisa, kaya naman napadalas ang kanyang pag-inom. Yun ang ginagawa niyang outlet upang makalimot. Lumilipas ang espiritu ng alak sa langong katawan at isipan, subalit paano nga ba mahihimasmasan ang kaluluwang lasing sa kabiguan?
All the time I know You're just about to go. I can't let you make this one last
Ayan, hindi ko na ito gusto, Dindo. Halos araw-araw na lang siyang ganyan.
Eh, Tito,
Ikaw naman kasi, kinukonsinti mo ang pinsan mo. Sana marunong ka ring tumanggi kapag inaaya ka niya.
eh, hindi naman po natin siya mapipigilan kahit tumanggi ko eh. Lalarga rin po siya mag-isa. At mas delikado po kapag wala siyang kasama pa uwi.
Ernesto, ano bang gagawin natin sa ating anak?
Ewan ko ba, sumasakit na nga ulo ko eh. Eh, ikaw, Dindo, ano ba sa palagay mo ang dapat gawin?
Eh, Tito, isa lang po ang alam kong paraan. Hanapin ninyo si Marisa at dalhin niyo rito. Yun lang ang nakikita kong solusyon para bumalik sa normal ang buhay ni Pinsan.
Ah, anong gagawin natin? Saan natin hahagilapin si Marisa?
Eh, mahirap talagang hanapin ang taong nagtatago.
Eh, hindi naman niya kailangan magtago ah.
Eh, baka kasi iniisip niyang hindi natin siya matatanggap dahil sa kanyang hindi kanais-nais na nakaraan.
Eh, wala namang problema sa atin. At yun ang hindi niya alam.
Eh, pero kailangan gumawa tayo ng paraan dahil siguradong mabubuwang na naman ang anak natin.
Kaya nga eh, pati ako'y mababaliw kapag may nangyaring hindi maganda kay Jester.
Saan tayo gigimik ngayon?
Tama na, Pinsan. Hindi ka ba nagsasawa?
Kasalanan mo ito eh. Kaya dapat samahan mo ako sa pangungulila ko.
Ano ka ba? Paulit-ulit mo na lang ako sinisisi.
Pasalamat ka pa nga, kinakausap pa kita eh.
Eh, pwede bang iba naman ang puntahan natin? Uh, magbilyar tayo o kaya bowling para maiba naman.
Sige, pagbibigyan kita. Bilyar muna tayo bago gimmick.
Eh, alak pa rin eh. Alam mo, nahihiya na ako kina Tito Ernesto dahil ilang beses na nila akong pinagsabihan.
Hayaan mo na lang sila.
Chester,
Basta tuloy ang gimmick natin mamaya. Period.
Mister Romantiko.
Hindi ko na talaga alam kung paano mapipigilan si Jester sa kanyang bisyo, Mister Romantiko. Mukhang nilamon na ng kanyang kasawian ang kanyang katinuan. Subalit paano nga ba masusolusyonan ng alak ang nangungulilang damdamin? Gayon, pansamantala lang ang ibinigay nitong ginhawa. Dahil paggising niya kinabukasan ay mananatili ang sakit at kirot sa kanyang dibdib na tanging haplos lang ng pagmamahal ang siyang makagagamot.
Break. Trying to tell you, trying to tell myself we still might
Kumusta na kaya siya? Hindi ko na siya kayang tikisin. Tatawagan ko siya. Unattended ang cellphone niya. Hindi ko alam kung lowbat lang siya or walang signal. Pero paano kung nagpalit na siya ng SIM card? Hindi ko na siya makukontak. Di bale, okay lang. Tatanggapin ko na lang ang katotohanan. Hindi kami para sa isa't isa.
through the way we used to do. Remember how we planned to always understand. Trying to find you, trying to find a way to start our life anew.
Olivia, ay, kanina ka pa pabalik-balik dito sa guest room.
Ah, ha?
Tapos hinahalungkat mo pa yung laman ng drawer. Ano ba hinahanap mo?
Eh, ilang beses na kasing natulog dito si Marisa, kaya may hinahanap akong gamit niya.
Anong klaseng gamit?
Ah, ka- kahit ano, baka sakaling may makita tayong clue kung nasan siya.
Malabo yan eh. Suntok sa buwan ang ginagawa mo eh.
Ah, teka, may nakita ako rito sa drawer.
Oh, ah, ano yan?
Resibo ng money transfer. Ah, teka sandali ha, babasahin ko. Ayan, nakasulat dito ang pangalan at exact address ng pinadadala niya ng pera sa Camiling Tarlac.
Ah, eh, sige, pupuntahan natin yan.
Ah, ah, hirap naman ng ganito. Suka pa rin ako ng suka kahit wala lang laman tiyan ko. Ah, alay, ay, biglang sumakit ang tiyan ko. Ah, nako, ang, ang sakit talaga. Ah, tay! Tay!
Jester?
Tulungan niyo ako!
Jester, anak, bakit? Ano nangyayari sa'yo, ha?
Ah, ang, ang sakit ng tiyan ko.
Naku!
Parang pinupunit ang pituka ko. Ah, ah, ah,
Jester, bakit? Ah, ano nangyayari sa'yo?
Namimilipit siya sa sakit ng tiyan.
ah, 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 ay, ay, ay.
Halika! Dalhin natin siya sa ospital!
Mister Romantiko.
One more sleepless night, still can't get things right. I don't think you see how hard this is for me. Knowing you're leaving, can't we talk things?
Mister Romantiko, bigla kaming nakakita ng pag-asa nang malaman namin ang posibleng kinaroroonan ni Marisa. Subalit ang katuwaang yun ay nahaluan ng pangamba. Dahil sa oras ding yun ay isinugod namin sa ospital si Jester. Inani ng anak ko ang bunga ng madalas niyang paglalasing ng walang pakundangan.
'Cause if you leave me, there's no tomorrow.
Habang may hininga, huwag mawawalan ng pag-asa. Ang mga nagsiganap sa papel na Jester, Bobby Cruz, bilang Marisa, Chiquit Amor. Nakasama sina Dante Castro, Susan Robles, Phil Cruz, Olive Madredeos, Soundman Jerry Mucha, sa musika ni Boboy Salonga, Technician Bong Muyar. Ang kasaysayang inyong napakinggan ay mula sa panulat ni Toti Sandoval, sa direksyon ni Luz Fernandez.
Trying to tell you, trying to tell myself, we still might find a way.
'Cause if you leave me,
Mga kaibigan, lagi pong dalawin ang F B page ng Mister Romantiko kung saan malaya po kayong makapagbibigay ng inyong mga opinyon o mungkahi at yan ay aming tutugunan sa abot ng aming makakaya. Huwag kaliligtaang abangan bukas ang huling yugto ng kasaysayang ito. Hanggang sa muli, ako po ang inyong
Mister Romantiko.